Hola! Hi guys! Welcome back! At ito na yung part two ng ating adventure sa Safari Madrid. Mga naglalakihang ostrich po ang makikita dito sa first phase nila. Ang lalaki po. First time ko po makakita ng ostrich sa personal. Ayan, tingnan nyo guys. Nakakatakot siguro yan pag hinabol ka niyan. <laughs> At for the meantime, nakastop po kami kasi uh, may nagpapakain pala sa isa sa mga kotse na nauna po sa amin. Kaya manood muna kami ng mga ostrich na andyan lang, naglalakad-lakad. At ayun, ayaw umalis nung isang yun, ang tagal magpakain. At may lumapit na din sa amin, nanghihingi. Ayan, binigyan ko ng carrots. Carrots lang pala yung gusto nilang kainin guys. Ayan, ayaw pang umalis. Tingnan nyo, ang cute. Pero sa totoo lang, takot ako <laughs> kasi baka pati kamay ko makain. <laughs> Ayan, kaya hindi masyadong full ang pagbukas ng bintana. At dito na part ay ang mga tamaraw at ayan, camel. Pinapakain na ni Ging. Nakakatuwa. Carrots talaga yung gusto eh. Gutom siya guys. Tingnan nyo, ayaw umalis. <laughs> Kawawa naman. Nakaka-enjoy. Ang sarap ng feeling. Tingnan nyo, marunong talaga sila kasi uh, sanay na sanay na kumbaga. At huwag po kayong mag-alala guys kasi marami pa pong nakasunod sa amin. Yung mga hindi po namin nabigyan, doon na naman sila yan manghingi sa ibang kotse sa likod namin.
Tingnan nyo tong isang ito guys, si Manong Kambing. Ayaw talagang umalis. Ang tagal niya dyan sa gitna. Talagang gitnang-gitna siya. Tingnan nyo, naghihintay. <laughs> Ewan. Naghihintay din kami, pati yung sa likod. Naghahanap kami ng field guide para mapaalis kasi nga matagal siya dyan. Eh, ayaw umalis. Ayan, sabi ni Ging, bigyan ko daw ng carrot sa gilid. Pakita lang, ganun. Para pumunta siya sa gilid at nang makausad na kami. Kaya ayan, ginawa ko yung maliit ang lumapit. Andiyan pa rin siya, buti na lang umalis <laughs> din. Oh, lumapit, pumunta sa gilid. Sa may side ko banda. <laughs> Ayun, nakausad kami. Pasensya na po pala guys sa salamin kasi hindi namin nilinis at safari nga yung puntahan namin, so useless lang. Madudumihan pa din.
At dito guys, nakastop kami. Ayan, kasi uh, hinihintay namin na makalabas yung ibang mga kotse. Tapos, dahan-dahan lang po dahil andyan, nakabalandra yung mga tamaraw ba yan? Ayan, hindi sila makausad. Kailangan pa niyang paalisin ng ano, ng field guide. O kaya, kung tumabi sila, ayan, pwede kang makadaan. Papasok kami ng second phase. At itong isa guys, tingnan nyo, lumapit sa side ko. Nanghihingi yan ng carrots. Kaso lang, naubusan na kami. Eh, hindi namin alam na marami pa palang mga animals dito na manghihingi pa. So, sorry na lang. At next time, magdadala kami ng madami kung makabalik pa. Pero hindi namin alam kailan. Kasi busy din at may kanya-kanyang trabaho, may kanya-kanyang buhay. At God's will na lang kung kailan ulit magkita-kits. Dito guys, waiting na kami papasok ng phase three. Ayan, yung mga lumalabas, tapos na sila sa area na yun. So, kami naman ang papasok. Dito, medyo madamo. May mga wild animals doon banda o sa may mga puno. Nagpapahinga o nagsisiesta yata.
Dito na part kami kinabahan guys kasi kung makikita nyo, yan, may isang unggoy, malaki po yan, tatlo ang anak, ayan siya. Ayan, lumundag po siya sa windshield ng kotse na sinusundan namin. Kaya binilisan na rin ni Ging ang kotse at baka kami naman ang habulin. <laughs> Diyos ko guys, nakakatakot. Ayan, umikot na kami guys, pabalik sa entrance. Pero dadaan ka muna sa phase two at saka phase one bago makalabas. May mga animals ulit doon na madadaanan. Kasi pakalat-kalat nga sila. Ayan, may magjowa na zebra. Nagmemeryenda yata sila. Kasi mga almost six P M na po yan guys. At ito magjowa din na rhino o rhinoceros. Puti ba yan talaga sila? O pumuti lang sa paglublob sa putik, tas natuyo? May nadaanan pala din kaming mga hippopotamus guys, madami. Kaso nakalublob sila lahat sa tubig. Then mga gulugod lang ang nakikita kaya hindi masyadong makita sa camera.
Nada. Nami buo na. <laughs> Indalo mga haboy ka mandarina.
Hmm.
Mga mga Pilipina nga ni wala tanat mga may barakol na si Manong. Oh, wala ka. <laughs> Ay nga mo galing disto nga.
Eh, stock up.
<laughs> Yan tanas to nga.
Okay. Ara sila sa tunga. Mm.
Inaakig siya dahil ti waydot mga sanahuriya.
Naara na si Manong.
Waydot mga sanahuriya ang inog tao. Kaluluoy masanda din ay pag-abot di ka mga kotse waydot mga sanahuriya.
Mm. Mm.
Balik kami disdason. Masabuman kaysa sa sanahuriya. <laughs> Hindi pa hindi kita kamandarina. <laughs>
Mm. Mga maarte.
Hindi tama.
Mm-hmm. So guys, dito na po pala kami sa phase one. Malapit na sa entrance exit kung saan makikita yung mga ostrich. Pasensya na guys, di ko pala nasabi sa inyo. Yung lion nga pala nandoon sa phase two nakakulong. Hindi siya pwedeng lumabas kasi nga alam nyo naman may mga maliliit na mga animals din at baka magutom at kainin, di ba? So ang next adventure guys is doon naman tayo sa mga reptiles. Kaya abangan sa next video guys. Thank you for watching. God bless you all.